Good day mga ka-TH. So pag-uusapan natin ngayon kung paano gamitin ang ating Jadlie Expansive Mortar sa pagbasag ng bato at saka mga konkreto. Paano nga ba ito i-apply? Isa ka ba sa nagtatanong kung paano gamitin ito? Ang video na ito ay para sa iyo. Ang ngayon, pag-uusapan natin ang common na mga tanong ng ating mga ka-TH. Sasagutin natin isa-isa ang kanilang mga tanong. Ang isang tanong ng ating mga ka-TH ay, kailangan ba talaga nating butasan ang bato or semento? Ang sagot ay oo. Kailangan talaga nating butasan. Bakit? Dahil ang ating Jadlie Expansive Mortar ay expander o expansive siya. So mag-expand ito sa loob ng bato. Kapag hindi natin ito butasan, ang pag-i-expand nito ay nasa labas lamang. So hindi makakabasag sa bato at saka semento. Pero kung bubutasan natin ang bato, doon siya sa loob ng bato mag-i-expand. So pangalawang tanong, gaano kalalim ang butas? Yan ang pinaka-importanteng tanong ng ating mga ka-TH. Gaano ba talaga kalalim ang butas? Sasagutin natin yan maya-maya kasi nagdepende ang lalim ng butas sa taas ng bato na babasagin nyo. Pag sobrang mahaba ang bato, nagdepende yan sa lalim ng drill rod na gagamitin nyo. So sasagutin natin yan maya-maya. Gaano kalayo ang distansya ng pagitan ng bawat butas? Yan ang pinaka-importanteng tanong. Gaano ba kalayo ang distansya ng pagitan ng bawat butas? Ang distansya ng pagitan ng bawat butas ay nagdepende sa hardness o tigas ng bato. For example, ang tigas ng bato ay hindi kayang basagin ng silsil at saka maso. Ibig sabihin, sobrang tigas yan. O, sa Japanese concrete or baka buhay na bato na galing sa ilog, yan ay napakatigas na bato. So, ang gagamitin natin na distansya niyan ay 4 to 5 inches lamang. Ang pagitan niya ng bawat butas. Pero kung hindi naman gaano matigas ang bato, ay pwede tayong magdistansya ng 7 to 8 inches. Pero kung malambot naman ang bato, na kung pupukpukin natin ng maso ay madali siyang mabasag or medyo mababasag siya ng kaunti-unti, pwede natin gamitin ang distansya na 8 to 10 inches. So, ang distansya ng pagitan ng bawat butas ay nagdepende po sa hardness at tigas ng bato o konkreto. Kailangan ba talaga nating takpan? Yan ang pinaka-importanteng tanong. Yes, kailangan talaga natin takpan. Alam niyo ba kung bakit? Dahil ang ating Jadlie Expansive Mortar ay expander siya. Parang sasabog siya sa loob ng bato pero walang ingay na maririnig. So kung takpan natin ito ng mabuti sa loob ng bato o konkreto, ito ay sasabog sa loob pero wala tayong ingay na maririnig. Kaya mababasag ang bato at saka semento. Pero kung hindi natin ito tatakpan, lalabas ito sa bato at sa labas sasabog. Pero hindi makakasira ng mga tao dahil ang powder lamang ang sasabog sa labas or ang ating Jadlie Expansive Mortar na chemical ang lalabas at doon sa labas sasabog.
So, importante talaga na takpan natin ito ng mabuti para maka-expand ito, makareact sa bato na gusto nating basagin. Ano ba ang pwede nating pangtakip? Yan ang pinaka-importante. Ano ba ang pwede nating pangtakip sa butas na ating nilagyan ng ating Jadlie Expansive Mortar? Ang unang advice ko ay karton. Karton ang pwede natin gamitin pangtakip sa butas. Pero ididemo ko sa inyo mamaya-maya kung paano natin ito takpan ng mabuti para hindi makalabas ang ating Jadlie Expansive Mortar. At ang next na tanong ng ating mga ka-TH, gaano kalaki ang bato na kayang basagin ng 1 kilo ng ating Jadlie Expansive Mortar? Ang sagot niyan ay depende po talaga mga ka-TH. Depende sa laki ng bato, depende din po sa hardness ng bato. Gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, ang butas kasi ng pagitan ng bawat butas ay nagdepende sa hardness ng bato. Pag sobrang tigas, maliit lang ang distansya ng bawat butas. Pero kung hindi naman sobrang matigas, ay malayo ang distansya ng pagitan ng bawat butas. Kaya ang 1 kilo nito ay nagdepende po sa hardness at tigas ng bato na kayang basagin. After mabutasan, kailangan ba talagang patuyuin ang bawat butas bago lagyan ng ating Jadlie Expansive Mortar? Ang sagot ay oo. Kailangan talaga nating patuyuin dahil ang ating Jadlie Expansive Mortar ay may require siyang ml na tubig na panghalo natin. Pag sobra ang tubig na inahalo natin sa Jadlie Expansive Mortar dahil may tubig sa loob ng butas at nahalo sa ating nilagay na Jadlie Expansive Mortar, ay mahirapan siyang mag-react. Mahirapan siyang mag-react sa ating butas. Pag kulang naman ang tubig na nilagay sa ating Jadlie Expansive Mortar, ay mahihirapan din siya mag-react. Dahil may net at saka may require na ml talaga ang ating Jadlie Expansive Mortar. Sa 1 kilo, 300 ml lamang na tubig. Pag may tubig ang ating butas at mahalo sa ating nilagay na Jadlie Expansive Mortar, mahihirapan na siya mag-react. So, kailangan talaga nating patuyuin ng mabuti ang butas bago natin ito lagyan ng ating Jadlie Expansive Mortar. Ngayon, ipagpatuloy natin ang iilang mga tanong ng ating mga ka-TH tungkol sa paggamit ng ating Jadlie Expansive Mortar. Isa itong tanong na pinaka-importanteng malaman ng ating mga ka-TH. Gaya ng tanong na ito, anong drill ang dapat gamitin sa pagbutas at gaano kahaba at gaano kalaki ang drill na dapat natin gamitin sa pagbutas? Isa yan na tanong na pinaka-importante talaga nating masagot. Karamihan sa ating mga ka-TH ay meron lamang drill na pangbahay. Gaya nito, drill na pangbahay. At ang tip nito, ang bala nito ay ganito.
Ganito lamang kahaba or mahigit na parang isang ballpen. Pwede ba natin ito gamitin sa pangbutas ng matitigas na bato at saka semento? Pwede ba natin ito gamitan ng ating Jadlie Expansive Mortar pag ganito lamang kaliit ang ating drill? Ang sagot ay hindi. May standard po talaga na diameter ang ating Jadlie Expansive Mortar ng drill o drill bit na ating gagamitin. Ang standard ay ito. Ito ay tinatawag na tarpal. At ang diameter nito ay umaabot ng 30 mm or 3 cm. Ito po ang standard na diameter, ang pinaka-minimum na ating gagamitin pag gagamit tayo ng Jadlie Expansive Mortar. Meron naman tayong isa na klase ng drill bit ay ito. Ang diameter nito ay umaabot ng 3.5 cm or 35 mm. Lagi nating tatandaan mga ka-TH na mayroon pong standard na diameter ang ating butas. Kung gagamit tayo ng ating Jadlie Expansive Mortar, hindi po pwede ang sobrang liit na butas. Ngayon, gaano ba kahaba ang butas? Ayan ay depende po sa laki ng bato at saka sa tigas ng bato. Ididemo ko sa inyo o ipapakita ko sa inyo maya-maya lang ang sample kung gaano kalalim ang ating butas. And then, sasagutin din natin maya-maya lang, gagawa tayo ng picture, sample picture na ating gagamitin. May distansyang nakalagay doon at saka gaano kalalim ang butas na pwede nating gawin. At saan tayo magsisimula? Yan din ang isa sa mga tanong ng ating mga ka-TH. Saan ba tayo magsisimula? Pwede ba tayo magsimula sa pinakagitna ng bato o konkreto? O kailangan nating magsimula sa pinakagilid nito? Ang sagot po niyan ay depende. Pwede po tayo magsimula sa pinakasentro kung ang drill natin ay mahaba. Pero kung ang drill natin ay maliit ay hindi mahaba, ay dapat magsimula tayo sa pinakagilid. So maya-maya ay pag-uusapan natin yan.
Ngayon mga ka-TH, pag-uusapan natin kung gaano ba kalalim ang butas. Pag-uusapan natin at saan tayo magsimula magposisyon ng ating butas. Itong sample picture na ito, ang haba ng batong ito is medyo malaki. Galing sa ground, ang taas nito ay umaabot ng 5 feet or 60 inches. So ang pinaka-maximum na standard na pwede natin itong butasan, maximum na standard drill bit o drill rod ay dapat 4.5 feet or 55 inches. So higit kumulang 5 feet ang pinaka-maximum na drill bit na pwede natin gamitin. Ang diameter nito, gaya ng sinabi ko kanina, pinakamaliit na diameter ay 30 millimeter or 3 cm. Ang pinaka-minimum naman or pinakamaliit na drill bit na gagamitin natin sa ganitong uri o ganitong kalaking bato, pinakamaliit ay 1.5 feet or 18 inches. Yan ang pinakamaliit na drill rod o drill bit na ating gagamitin. Yan ang pinakamaliit. Pero ang diameter din nito ay pinakamaliit o pinaka-minimum ay 30 millimeter or 3 cm. Ngayon, paano natin iposisyon ito sa top, sa itaas? Ito ang top. Meron tayong malaki dito. Ito. Ito ang top. Kung pagmamasdan natin ang batong ito, sample na bato na ating gagawin ngayon or demo, kung mapapansin natin ito ay may mga bilog dito sa pinakagilid. At saka sa mga bilog na ito ay may nakaharang na mga malalaking bato sa katabi niya. Ito din sa katabi niya. Ibig sabihin, hindi tayo pwedeng magsimula na magbasag dito sa banda dito dahil may mga nakaharang sa pag-expand ng bato. So hindi natin ito mababasag. So dapat magsimula tayo dito sa pinakagilid. Alam niyo ba kung bakit? Dahil walang mga nakaharang dito na mga bato. Walang nakaharang. So dapat dito tayo magsimula sa pagbasag. So saan ba banda tayo dito magsimula? Gilid o sa gitna? Kung ang drill bit natin ay hindi gaanong mataas o hindi kayang abutin ang maximum drill rod na require sa laki ng bato, ay example, ang drill bit lamang natin ay umaabot lamang ng 1.5 feet. Dapat magsimula tayo sa pinakagilid. Hanapin natin ang bakating area sa pinakagilid at doon tayo magsimula. Halimbawa dito, magsimula tayo. First layer na gagamitin natin ito. Second layer, pag nabasag na natin ito, ay dito naman tayo sa pangalawang layer. Pagtapos na natin itong mabasag, dito naman tayo sa pangatlong layer. Pagtapos na naman natin ito mabasag, sa pang-apat na layer na naman tayo. Ngayon, ang isang tanong ng ating mga ka-TH kanina, kung pwede ba tayo magsimula sa pinakagitna? Ang sagot ay depende sa drill rod na ating ginagamit. At depende din po sa posisyon ng bato, kung nakalitaw ba ito or nakalibing. Pag nakalibing ang bato, hinding-hindi talaga tayo pwedeng magsimula sa pinakagitna. Pero kung nakalabas ang bato, ay pwede tayo magsimula sa pinakagitna. Pero ang distansya ng pagitang butas ay magbabago po. Hindi po tayo mag-standard pag dito tayo magsisimula sa pinakagitna. Ang standard na sinabi ko kanina sa pagitan ng bawat butas, ang pinakamatigas na bato ay dapat umaabot lamang na 4 to 5 inches.
Pero kung magsisimula tayo sa pinakagitna, ang distansya ng pagitan ng bawat butas, paghatiin natin ito sa gitna at walang nakaharang dito sa bawat gilid ng batong ito at gusto nating babasagin ito ng pahati, dapat ay ang pagitan ng distansya ng bawat butas ay tag 2 inches lamang or 2.5 inches ang pagitan ng bawat butas. Kung gusto nating babasagin ito ng pahati. At ang require na maximum o kailangan nating i-require or abutin ang maximum na lalim ng ating drill bit. So halimbawa, kung ang haba nito ay umaabot ng 5 feet, dapat ang maximum ang ating susundin kung magsisimula tayo sa pinakagitna. Dapat 4.5 feet or 55 inches ang ating drill rod o drill bit na ating gagamitin. Ang lalim na kayang abutin. Pero kung ganito lamang ang ating drill bit or mas mataas pa nito na hindi aabot sa ganito kahaba, dapat magsimula tayo sa pinakagilid na bahagi. Aalamin lang natin kung saan tayo pwedeng magsimula. Ang distansya ng pagitang butas ay nasasabi ko na sa inyo kanina. Yun ang standard na ating gagamitin. Kung sobrang tigas, gaya nito, tigas na bato, ay ang distansya ng pagitang butas ay 4 to 5 inches. Pagitan ng bawat butas. Yan po mga ka-TH ang ating susundin.